Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi sa awa at tulong ng ating Diyos at ng ating Panginoong Jesucristo at ng Banal na Espiritu. Bago ko po basahin ang pagbasa bilang labing-anim, ay hayaan niyo munang isaad ko ang buod ng pagbasa bilang labing lima. Nagsisimula sa Levitico labing-anim hanggang labing pito ng Levitico. Ang buod ng pagbasa bilang labing lima ay ang mga utos kay Saserdoteng Aaron at sa sambahayan ni Israel tungkol sa kasalanan. Ano po ang aral na makukuha natin sa pagbasa bilang labing lima? Dito sa pagbasa bilang labing lima ng banal na kasulatan, ang aral na makuha natin ay gawin kaagad ang karampatang paglilinis ayon sa utos ng Diyos na nakaayon sa nagawang kasalanan. Ngayon ay uh, simulan natin ang pagbasa labing-anim. Magsisimula sa Leviticus Kabanata isa, versikulo uno hanggang trenta'y otso. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong gagawa ng gaya ng ginawa, ginawa sa lupain ng Ehipto na inyong tinahanan, at huwag din kayong gagawa ng gaya ng ginagawa sa lupain ng Kanaan na pinagdadalhan ko sa inyo. Ni huwag kayong lalakad ng ayon sa mga palatuntunan nila. Tutuparin ninyo ang aking mga kahatulan at iingatan ninyo ang aking mga palatuntunan na inyong lalakaran. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Tutuparin nga ninyo ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan na ikabubuhay ng mga taong magsisitupad. Ako ang Panginoon.
Huwag lalapit ang sinuman sa inyo sa kanino man sa kanyang kamag-anak na malapit upang ilitaw ang kanyang kahubaran. Ako ang Panginoon. Ang kahubaran ng iyong ama o ang kahubaran ng iyong ina ay huwag mong ililitaw. Siya ay iyong ina, huwag mong ililitaw ang kahubaran niya. Ang kahubaran ng asawa ng iyong ama ay huwag mong ililitaw. Yan nga ay kahubaran ng iyong ama. Ang kahubaran ng iyong kapatid na babae na anak ng iyong ama o anak ng iyong ina, magiging ipinanganak, maging ipinanganak sa sarili o sa ibang bayan, ay huwag mong ililitaw ang kahubaran niya. Ang kahubaran ng anak na babae ng iyong anak na lalaki o ng anak na babae ng iyong anak na babae ay huwag mong ililitaw ang kahubaran nila, sapagkat ang kahubaran nila ay kahubaran mo rin. Ang kahubaran ng anak ng babae ng asawa ng iyong ama na naging anak sa iyong ama, siya ay kapatid mo, huwag mong ililitaw ang kahubaran niya. Ang kahubaran ng kapatid na babae ng iyong ama ay huwag mong ililitaw. Siya ay kamag-anak na malapit ng iyong ama. Ang kahubaran ng kapatid na babae ng iyong ina ay huwag mong ililitaw, sapagkat siya ay kamag-anak na malapit ng iyong ina. Ang kahubaran ng kapatid na lalaki ng iyong ama ay huwag mong ililitaw. Sa asawa niya ay huwag kang sisiping, siya ay iyong ali. Ang kahubaran ng iyong manugang na babae ay huwag mong ililitaw. Siya ay asawa ng iyong anak, ang kahubaran niya ay huwag mong ililitaw. Ang kahubaran ng asawa ng iyong kapatid na lalaki ay huwag mong ililitaw. Kahubaran nga ng iyong kapatid na lalaki. Ang kahubaran ng isang babae ng kanyang anak na babae ay huwag mong ililitaw. Huwag mong pakikisamahan ang anak na babae ng kanyang anak na lalaki o ang anak na babae ng kanyang anak na babae upang ilitaw ang kanyang kahubaran. Siya ay kamag-anak na malapit, kasamaan nga. At huwag kang makikisama sa isang babaeng kalakip ng kanyang kapatid na magiging kaagaw niya, na iyong ililitaw ang kahubaran nito, bukod sa kahubaran niyaon sa buong buhay niya.
At huwag kang sisiping sa isang babae na ililitaw ang kahubaran niya habang siya'y marumi sa kanyang karumalan. At huwag kang sisiping sa asawa ng iyong kapwa na magpapakadumi sa kanya. At huwag kang magbibigay ng iyong binhi na iyong palilipatin kay Molok sa pamamagitan ng apoy. Ni huwag mong lalapastanganin ang pangalan ng iyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kang sisiping sa lalaki na gaya sa babae, karumaldumal nga. At huwag kang sisiping sa anumang hayop na magpapakadumi riyan, ni ang babae ay huwag lalagay sa harap ng hayop upang pasiping. Kahalay-halay nga. Huwag kayong magpakarumi sa alinmang, sa alinman sa mga bagay na ito, sapagkat lahat ng ito ay nangadumhan ang mga bansang aking palayasin sa harap ninyo. At nadumhan ang lupain, kaya't aking dinadalaw ang kasamaang iyan diyan, at ang lupain din ang nagluluwa sa mga tumatahan diyan. Inyo ngang iingatan ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan, at huwag kayong gagawa ng anumang sa mga karumaldumal na ito, maging ang mga tubo sa lupain o ang mga taga-ibang bayan man na nakikipamayan sa inyo. Sapagkat ang lahat ng karumaldumal na ito ay ginawa ng mga tao sa lupain iyan, <clears throat> na mga una kaysa inyo, at ang lupain ay nadumhan. Upang huwag naman kayo iluwa ng lupain sa pagkahawa ninyo, na gaya ng pagluluwa sa bansang nagsitahan ng una kaysa inyo. Sapagkat yaong lahat ng gumagawa ng alinman sa mga kahalayang ito, sa makatuwid bagay, ang mga taong magsigawa ng gayon ay hiwalay sa kanilang bayan. Kaya ingatan ninyo ang aking bilin na huwag kayong gumawa ng alinman sa mga karumaldumal na kaugaliang ito na kanilang ginawa ng una bago kayo ah, at huwag kayong magpakara, magkarumal sa mga iyan. Ako ang Panginoon Diyos.
Hanggang dito na po lamang ang pagbasa ng pagbasa bilang labing-anim ng Banal na Kasulatan. Sa sunod na video ay ang pagbasa bilang labing-pito.
Parang two thousand kilo.
Sa pagbasa bilang labing-pito, malalaman ninyo ang mga palatuntunan at kahatulan ng Diyos.
Dalawang kilo.
Sa mga bago po sa aking channel, pakisubscribe lang po upang kayo ay ma-notify kung may bagong video na aking na-upload. Paki-like na rin po kung na-touch po ng Espiritu Santo ang inyong puso. Paki-comment na rin po sa ibaba kung paano kayo na-touch ng Espiritu Santo. Paki-share na rin po sa Facebook account nyo para lalong mapabilis ang pagkalat ng mga aral at katwiran ng Diyos natin sa buong mundo. Sumainyo nawa ang kaluwalhatian ng ating Diyos.
Dalawang kilo.
Amen.